Isa ka ba sa nagtatanong kung paano i-update yung payout account mo? Lalo pat gusto mong palitan yung bank account na nakaregister doon at kahit anong update mo dito sa Facebook, hindi pa rin siya gumagana. So sa kaso ko, gusto kong palitan yung bank account na nakaregister sa payout account ko. So buksan nyo lang yung Chrome nyo at isearch nyo ang www.facebook.com, and then pag nandun na yung profile nyo, pindutin nyo lang ang 3 dots dito sa itaas. I-set nyo siya as desktop site. So ito na ang itsura niya. Pindutin nyo lang yung profile picture nyo. Punta kayo sa dashboard nyo. Pagkatapos, pindutin nyo itong payout. And then, pindutin ang settings. Kaya na, dito nyo i-update yung payout accounts ninyo. Since yung akin, gusto ko lang palitan yung bank account. So, punta ako dito sa view details. Pindutin ko itong edit payout method. Kung nanghihingi ng code, ibigay nyo yung code na i-text nila sa inyo. Sa akin kasi, pinili ko yung wire transfer. Bahala kayo kung anong pipiliin nyo. And then, mag-edit na tayo ng ating bank account. Dito sa account holder name, pangalan ng nagmamay-ari ng account o bank account. Tapos, yung SWIFT code naman ay mag-search lang kayo dito sa Google kung anong SWIFT code ng bangko nyo. I-long press mo lang at para makopy mo at i-paste doon. At dito sa account number, ilagay mo yung bank account number. Pagkatapos, pindutin mo na yung update. At ayan na, napalitan na yung bank account ko. Sana guys, nasundan nyo itong video ko at nakatulong din sa inyo. Maraming salamat!